Ayan, hello mga Momshi at Marshi, kamusta kayo? For today's video, share ko sa inyo yung sabon na ginamit ko pantanggal ng garapata ng mga aso ko. So, yan yung Vetcore na mabibili niyo of course here on TikTok Shop. Ayan, sabi kasi nila dyan ay talagang pantanggal siya ng mga galis, ng mga fleas ng mga aso. That's why tinry ko yung i-gamitin yan kay KitKat dyan sa C R. Actually, hindi ko yan talaga pinapaliguan si KitKat sa C R kasi nga um, yung mga balahibo. Pero gusto ko makita talagang kung totoo ba talagang natatanggal yung mga garapata niya at sumasama talaga ba talaga? Talagang talaga ba? <laughs> Sa tubig kapag inano mo na, pag binanlawan mo na siya. Ayan, at dahil sa nakikita natin, ayan, actually si KitKat yan, tuwan-tuwa siya. Tumatakbo yan every time na pinapaliguan ko. Pero ngayon, first time, as in, for the first time in forever, ngayon lang siya hindi tumakbo at nag-i-enjoy sa sabon. Feeling ko parang siyang ma-mental-mental kasi parang umaano pa nga siya dyan, umaalulong siya, nasasarapan siya sa ano, sa sabon na yan. At ang bula niya ha mga miya, ang ganda sa, sa aso, ang bula niya. Parang hindi ka, talagang satisfy ka na matatanggal yung mga dumi-dumi ng aso mo. At talagang nakatatanggal yung mga garapata niyan mga mi. Kaya i-check out nyo na yan dyan. Tap the yellow basket mga mima. Yung nakikita nyo dyan sa screen na may yellow basket dyan. I-check out nyo na hanggat available pa ang herbal soap ng Vetcore. Makakatanggal talaga yun ng mga garapata, galis, at mga iba't ibang mga insekto dyan sa katawan ng mga aso nyo. At the same time, gaganda ang balahibo ng inyong mga doggy. O, hindi sponsored yan ha, Vetcore. Baka naman. And base sa ating experience mga mi, talaga naman sumama yung mga garapata. Hindi ko lang napakita pero nakita ng aking mga mata mga mi. At the same time, kumonti yung garapata ng aso. Ayun lang mga tip the yellow basket mga mi. And don't forget to follow me. Thanks! Bye!